Yon, shout out mga kadiskarte. Kain muna tayo. Ayan o, baon natin o. Ito, paborito ko kasi ito eh. Rose ball. Eh, nung nagkaroon sa grocery yan, tatlo agad yung kinuha ko. Kasi, madali maubos yan eh sa grocery. Ayan, mga baon natin. Yun nga lang, yung rose ball, ito mega. Yung rose ball, ano ba to? Hindi siya easy open gun. Pero ano yan? Ayan o. Pack for trademark Ocean Crown Products Incorporated, Anaheim, California. Oh. Forte dyan, boy. Sarap kasi nito eh. Kaya lang, hindi easy, easy open gun kaya manual. Yun na. <laughs> Hirap. Hindi na ako sanay. Yung uno. Yan yan. Ah! Grabe, sarap talaga. Kain tayo mga kadiskarte. Rose ball. Pero kumuha rin tayo ng ibang ano. Siyempre, kahit paborito natin yan, rose ball eh, mauutahan <laughs> tayo pag puro ganyan. Diba? Kain tayo mga kadiskarte. Tanghalian. Mm! Sarap talaga. Solid. Nagbabaon tayo ng delata dahil ano eh. Minsan may mga deliveran tayo na malayong kainan. Saka yung mga lugar na mahal yung mga pagkain. Ngayon, panlaban natin. Sa mga ganun sitwasyon. Diba?
Sarap. Sa Alfamart, minsan meron yan. Kaso, hindi nagtatagal. Bilis maubos. Sarap. Rose Bowl sardines. Nakakalimutan yung pangalan nyo, sa sarap. <laughs> Yun lang mga Kadiskarte. Kain na rin kayo dyan. Shout out.